Abala ang tinderang ito sa kakatupi sa mga papel para gawing paper bag na gagamitin sa sari-sari store at bakery ni Aling Chofila. Desidido kasi si Aling Chofila na sundin ang ordinansang ipinapatupad sa kanilang syudad simula noong two thousand ten na ipinagbabawal ang paggamit ng plastic at styrofoam.
Para sa amin din naman yon. Nadala kami nung mag-undoy na bumaha dito ng malaki. Nakakabara kasi sa kanal eh, sa mga drainage, yung plastic.
Dalawang taon ang ipinapatupad ang plastic at styrofoam ban dito sa Pasig, pero bagamat may mga sumusunod, hindi pa rin nawawala ang mga pasaway. Dahilan kasi ng ilan, nababawasan pa ang kanilang kinikita dahil tatlong beses na mas mahal ang papel kesa sa plastic. Gaya na lang ng tindahang ito na sandamakmak na balot pa ng plastic ang nakahandang gamitin. Katwiran pa ng mga tindera, minsan lang naman daw nila ginagawa ito.
Naubusan, tapos ito muna. Tapos timing din na ano, yung walang nag ano, nagro-room.
Ang tindero namang ito gumagamit ng paper bags pero di pa rin maiwasang gumamit ng plastic. Ayon sa Metro Manila Development Authority o M M D A, simula two thousand six ay sinimula na nilang ipatupad ang plastic ban sa ilang parte ng Metro Manila. Malaking sagabal daw kasi ang lumalaking problema ng basurang plastic sa pagsasaayos nila sa flood control sa Kalakhang, Maynila.
Uh, with this uh, progress, we're happy that yung idea to, uh, to ban the plastic is moving and it's progressing. And we see already the impact, no, and the effects of, uh, of this. Yung iba, hindi nagbabahana.
Layunin daw nila na sa lalong madaling panahon ay tuluyan ng ipatupad sa buong N C R ang plastic ban. Camille Abadicio, News five.